Hindi na. Hanggang dyan lang sa may baba.
Malaki improvement. Dati kasi, di ba, hanggang second floor yung baha nila. Yung makikita mga biyak dyan. Ito yung budget na kwan talaga eh. Maayos yung pagkagawa.
Ang Marikina River, ito po yung waterway dito sa Eastern Metro Manila. At ito po yung largest tributary ng Pasig River. Ang headwaters ito ay nandito sa Sierra Madre Mountains, also known as Montalban. Throwback muna tayo taong 2014. Ito po ang itsura ng Marikina River dati. Literally, yung daanan ng tubig dito kapag binagyo, halos lubog lahat yung mga bahay dyan. At ayon sa mga residente dito, umabot daw ng kanyan, second floor or worse, yung bahay dyan halos sa kinain na ng tubig. Ito po yung itsura 2014, after na to ng bagyong Ondoy. So talagang konti lang yung pagitan ng daanan ng tubig dyan. At take note, kita mo yung river dyan, puno pa ng mga obstruction. Tulad nitong sa gitna niya, meron siyang mga isla. So halos yung daanan ng tubig sobrang sikip, para lang siyang creek, no? Ganyan katindi yung itsura ng river dati. Fast forward, ito naman yung Marikina River 2019. So itong taon na to, nagsisimula na yung project dito sa Marikina River. So ito yung pagpapagawa nila ng river wall, yung dike, pagpapalagay ng steel sheet pile, lahat na yan. Tapos yung dredging na ginagawa nila. O, di ba? Ang laki ng pinagbago agad, di ba? Kita mo yung itsura dati. Tinanggal yung mga obstruction dyan, yung mga kalat. At ito na po yung itsura ng Marikina River sa Barangay Tumana 2025. O, di ba? Ang laki na pinagbago. Dati halos mangangamba ka kapag may bagyo kasi konti lang yung pagitan ng river at saka yung mga bahay. Pag dinaanan ng malakas na tubig, naku, wipe out lahat. So ang tanong ng mga karamihan dito, matibay ba yung ginawang river wall dito? Hindi ba agad nasira?
Alright, so nandito na tayo ngayon sa Tumana Bridge. Itong next phase na i-update natin kabayan dito sa area ng Barangay Tumana, Marikina City. So ito na po yung Tumana Bridge. So dito nagkakaroon ng flood control project. Kaya pa, no, malaki na yung progress din dito. Oh. Ganyan dapat, oh. Diba? Ganyan ka tibay itong project. Oh, laki na ng improvement, oh. Alam nyo dito sa lugar ng kabayan, talagang binabaha dito dati.
Yan po yung Tumana Bridge. At ngayon kami, i-update natin itong project. Mataas na rin pala yung kwan dito. Oh. Yung river wall niya. Oh. Barangay Tumana. Ang taas na pala ng wall. Ngayon sa baba, ito sa jogging area. Oh.
Abot ko pagka bumaha.
Dito, pinapasukan dati. Hanggang saan yung baha dito? Pag sa bahay.
Nung ano, nung Ondoy, ayun, hanggang dyan.
Yung Ondoy ang
Sa may ano na, aircon na yan.
mataas pala dito dati.
Ano?
So, ibig sabihin, lubog pala to dito.
Oo, lubog. Nung Ondoy.
Ay, so nandito na tayo. Merong kwan dito hagdan. Papunta to sa baba para makita natin yung river.
Tawid lang ng ano.
Anong masabi nyo, sir, nung bagyo? Nag-improve na ba yung kwan dito? Tubig?
Medyo maganda ang ngayong huling bagyo, hindi kami masyadong inabot ng tubig, baha sa abot ng bahay namin, second floor, lagpas-lagpas pa yung tubig. Ngayon, yung mayroon ng ganito, malaking bagay ito, nang ginawang ganito eh. Medyo harang na yung tubig eh. Hindi na gaanong pumapasok sa amin yung bahay, yung tubig sa bahay namin.
Ayun.
Dati abot second floor, third floor, mas lalo na yung Ondoy hanggang lagpas bubong. Yun ang pinakamalaki. Bubong sa amin yun, yung Ondoy. Na-control na yung tubig na pumapasok sa looban ng mga kabayan. Hindi na gaan, medyo naharangan na sir. Hindi kagaya yung nakita ko sa TV na maraming lugar na sa mga ano ginagawa, bagsak yung mga, sira-sira na.
Isang taon pa lang sira na.
Binisita nga ni Pangulo yun sa mga Bulacan, dito sa Mindoro, Occidental Mindoro, ang daming nasisirang mga ginagawa nila. Madali sa amin ang tubig.
So, nung huling bagyo, sir, last July, hanggang saan lang yung tubig dito?
Wala, ano lang, hindi na umabot sa aming bahay, ano, sige.
Hindi na. Ano katibay itong flood control project? Oh, tingnan mo tong river wall niya, oh, ang tibay, oh. Ganyan dapat yung pagkagawa. Matagal na itong natapos. Wala tayong makikita mga biyak dyan. Ito yung budget na kwan talaga eh. Maayos yung pagkagawa. Hindi tinipid yung budget. So ito yung unang dike. Itong Pasig Marikina River, ito yung main drainage dito sa NCR. Dadaan sa ibang lugar ng Metro Manila hanggang sa Manila Bay, doon ang labasan. Kaya naman malaking bagay talaga dito yung pag-i-improve. Kasama na dito yung dredging. Tingnan mo, ang lalim ng river, oh.
Di mo makikita yung pinakalalim niya eh. Di ba? Dahil siyempre, kuha na yan. Tinanggal na yung mga burak dyan. Ito, oh. Parang kuha na, Great Wall, oh. Dami kasi mga project dito na tinitipid, oh. Yan, oh. Wala kang pangamba pag ganito katibay yung kuha mo. Ang taas pa, oh. Kaya to, kaya siguro tatlong Ondoy dito. Hindi obra to. So pag ganito man normal days, itong area na to, kung siya, jogging area. Pasyalan, ang bike. Tapos na pala dito, oh. Ito, papuntang kwanto. Alam ko parang village yun. Ganda ang pagkagawa, oh. Pinong-pino. So next ito, papuntang ko na yun sa kabila. Sa Rizal naman. Na-witness ng mga residente dito na matagal na nakatira. Na malaking improvement. Dati kasi, di ba, hanggang second floor yung baha nila. Parang swimming pool. Tingnan natin sa dulo, ah. Medyo malayo pa to. May ginagawa ngayon dyan, ah. Laki ng improvement. Dati kasi nadadaanan ko lang to, ginagawa pa. Diyan malapit sa konti. Ganda. So dito pala maraming mga nanghuli ng isda. Alam mo ba yung cream dory, tilapia, bangus. Dito yan hinuhuli, mga kanyan eh. May araw dito na kan talaga. Sabay-sabay labasan ng mga isda. Oh, tinan mo ang lalim ng kano. Dati makikita ko yung pinakababa niya. Ngayon wala na, oh. Siguro mga kanyan, 1 feet, 2 feet. Ganyan kalalim. Oh, ang ganda ng pagkagawa, oh. Oh, wala kang makikitang sira-sira dyan. Oh, normal lang, may mga konting bakat. Pero yung basag talaga, wala, oh. May napuntahan din sa Bulacan eh, sa may Kalumpit. Grabe. Hindi pa <laughs> tapos, sira na. Pwede mong durugin ang kamay. Ganyan katibay, oh.
So ito yung level ng tubig. 13. I think yung warning yata dito mga kanyan eh. Hindi ko nagkakamali, mga 16, 18. Yung 19, medyo mataas na yan. Dito kasi sa river kabayan, bukod sa mga tubig na dadaan, may mga basura din. Yung mga basura na iipon dyan hanggang sa maging burak na yan, katagalan.
Anong masabi nyo dito sa project? 6 years later, ito na siya. Buo pa rin. Yung iba nakikita natin, basag na yung river wall. Diba? Hindi pa nagsisimula sa ulan, sira na. Grabe. Partnership with Japan or jica, ang Pasig River Channel Improvement, ito yung to further mitigate flooding due to overflow of Pasig and Marikina River. Ang river improvement works, tama na yung excavation, dredging, paglalagay ng mga steel sheet pile, revetment stretching, itong reinforced concrete flood wall. So yung project nito, tuloy-tuloy pa yan. Ang sabi daw mga 2028 or 2029 literally matapos ito. Meron ditong ginagawa dun sa SM Marikina. At alam nyo ba na itong Pasig Marikina River, ito ay nagsiserve as the primary natural drainage dito sa NCR. So napakalaki. At ito ay magsisimula sa center of Metro Manila bago palabas papunta dong Manila Bay. So ano masabi nyo dito sa project 6 years later? O di ba? Pwede naman pala gawin ganito katibay yung project, no? Bakit ang dami natin nakikita na sayang dito?